O, kaibigan, kumakain ba kayo ng pipino, cucumber? After this video, I think mapapakain kayo. Una-una, marami sa atin binabaliwala yung pipino, di ba? Sabi natin, ah, hindi siya healthy, hindi siya masarap, pero marami siyang benepisyo. First, uh, information, ang pipino, prutas pala siya. Hindi siya gulay. Botanically, prutas siya, para siyang melon. Kaya lang, pag niluluto, parang gulay siya kung niluluto. Maraming benefits. Unang-una, marami siyang nutrients. Okay? Mataas siya sa fiber. Very fibrous siya, soluble fiber. Ang mataas sa kanya, vitamin K para sa buto, sixty-two percent. May potassium pa siya, thirteen percent. At ang water content ng pipino, ninety-six percent. So, halos lahat tubig siya talaga. Oo, talagang mapaparami ang inom mo ng tubig. Yung iba kasi, kinukuha ang fluid nila sa prutas at gulay. So, yan, nakita nyo. Walang sodium, walang asin, mataas sa potassium, maganda sa puso, maganda sa high blood, high fiber pa siya. Tapos, ang secret dito, sasabihin ko na agad, nasa balat. Yung balat ang maraming fiber. Number two, marami siyang antioxidants. Okay? Siyempre, yung pag-aaral nito, hindi malalaki talaga. Okay? Hindi siya big study, pero merong maliliit na pag- pag-aaral ginagamit nila cucumber powder. Tumataas yung antioxidant level sa katawan. Number three, tulad na sinabi ko, ang dami niyang tubig, ninety-six percent. Eh, no? May tao, forty percent ng water intake nila nakukuha sa pagkain. So, pag marami kang kinakain nito at ibang mga prutas at gulay, kahit ang tubig mo, let's say, anim na baso lang sang araw, ang liquid mo or fluid. So, madadagdagan nito, parang aabot ka na sampung baso. Kailangan mo yung hydration, di ba? Maraming tubig para sa sakit ng ulo, metabolism, pag-ihi, pagdumi, pag-alis ng dumi. Maraming benefits ng tubig sa katawan. Number four, pwede siya magpapayat. Okay, pan-diet siya. Kasi kahit gaano karami kainin mo, pag nakakain ka na one hundred grams niya, sixteen calories lang eh. Di ba? Pag kumain ka ng three hundred grams, yung malaki, forty-five calories lang. So, nakakapayat siya. Very low calorie, ginagawang juice, ginagawang shake, nilalagay sa salad, niluluto. Ayan, oh. Low calorie, high water content, pampapayat. Ayan, oh. Mga pagkaing maraming tubig at mababa sa calories niya ng pampasexy. So, pwede siyang pipino diet.
Busog ka pa. Kasi tubig nakakabusog, fiber nakakabusog. Sa blood sugar, may konting pag-aaral. Kaya lang, mga animal studies pa lang. Hindi pa talaga marami sa tao. Pero sa animal studies, yung pipino at yung balat ng pipino nakakatulong sa diabetes, pampababa ng blood sugar. Kaya nilagyan ko ng question mark. Number six, high fiber, high liquid, high fluid, kaya pampadumi. Meron siyang pectin na soluble fiber. Ang ganda, oh. Sari-saring luto. Kung anong luto gusto nyo, pinapatong sa salad, nilalagay sa sandwich, di ba? Ano ba si Doc Liza? Ako nilalagay ng asukal ata eh. Suka. Suka, okay, bagay rin yan. Sausawan, ayan, oh. Kahit anong luto, pwede. Pero mas hilaw, actually, pag niluto, pwede mabawasan yung vitamins eh, and minerals eh. Tulad na sinabi ko, ang taas niya ng vitamin K, di ba? sixty plus percent, sixty-three percent ata yung vitamin K niya para sa buto. Tapos pagsabayan mo ng pagkain mataas sa calcium, calcium, vitamin K, good for the bones, para tumigas ang buto. Meron siyang component cucumber, cucurbitacin B. Itong component, tinataya nila baka makatulong against cancer. Liver cancer, breast cancer, lung cancer, prostate cancer. Naku, mga lalaki, kumain na tayo maraming aha, pipino. Basta hugasan lang maigi, kita mo. Napakasarap. Colon cancer, kung mataas sa fiber. Tulad na sinabi ko, may potassium siya, high fiber siya, low sodium siya, pampababa ng cholesterol, maganda rin sa puso. Tapos yung, com- yung component niya na sa cucumber, nakakatulong din. Iwas sa pagbabara sa ugat. Maraming luto. Pwede mo i-slice, pwede mo i-blender, okay? Pwede mo inumin, pwede mo gawing dip, pwede kainin hilaw, pwede isama sa pagkain. Yan, maraming benefits. Hindi lang pala kinakain eh. <clears throat> Alam naman natin to, di ba? Nilalagay sa mata, nire-ref. Malamig kasi siya, para siyang ice eh. So, pag nalalamigan yung mata, nababawasan yung eye bags. Pwede rin naman. Mga skin pore, acne, ginagamit nila yan. Pampaganda. Okay, ito po, ang daming benefits ng cucumber. So, sana po, mas maraming pipino kakainin natin. Huwag nating babaliwalain, pampapayat, pwede sa diabetes, maraming ibang bagay. Pero syempre, tuloy nyo pa rin yung mga gamot nyo sa diabetes, sa puso. Ito naman, uh, dagdag, pag, dagdag kaalaman lang. At least pag ito ang kinakain nyo, mas okay ito kaysa kumain kayo ng puro donut, puro matatamis at soft drinks. Ganitong pagkain at gawin na lang nating juice to, mas makakatulong sa atin. God bless po.